Nagkabunga din pala itong mga tanim naming ube kasi nga dito namin yung tinanim sa ilalim ng binunga tree at dahil sa sobrang taas ng puno na to, eh umakyat talaga hanggang dulo yung mga dahon. Pero ngayon, kailangan namin putulin itong binunga tree kasi nga nalililiman itong aming mga ibang pananim. Ang balak namin ay talagang putulan lang para mababa lang yung pinaka puno ng binunga tree at magagamit pa namin yung mga dahon kasi yung mga ganyan, oh, hindi na rin naaabot. At ayan nga, nabawasan na yung mga dahon. Ayan, ang dami rin, di ba? Lalaki ng dahon yan. At ngayon, yan, pinuputol na lang itong katawan ng puno para umikli lang o bumaba lang. Ayan yung pinakapinali at magdadahon pa yan ng panibago, kaya huwag kayong mag-alala. Ayan, nakita ko meron mga bunga ng ube dito sa ilalim ng puno. Kaya ayan, pinulot ko at marami-rami rin ako nakuha. Ganito yung laman niya, no? 'Di ba? Talagang ube rin ang laman. Pwedeng-pwede nang ilaga at kainin. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!